Good morning mga idol. Nandito araw-araw ako na nagdadaan dito. Lagi ko to nakikita. Kasi i-vlog ko nga tong ano na to, anong klaseng gulay ito. Lagi ako dito dumadaan kasi nagpapastol ako dyan sa pasto ng ano ng kalabaw ko. So tuwing umaga, hapon, dumadaan ako dito. Ito mga idol, oh. Tingnan nyo kung ang daming bunga. Ito, gulay ito mga idol, gulay. Pero sa inyo, ano tawag tong gulay na to? Ito. Tawag to dito sa amin, dito sa tawag ng mga Ilocano, kardis. Kardis. Binubuto siya mga idol, tapos ginugulay. So, ang daming bunga, oh. Tanim nila to, la, lagi kasi ako napadaan dito kaya parang kaganda tingnan ba. Ito sa tabi nila dito, mayroon din silang sakahan dito, oh. Yan, gano pa lang na araro pa lang. Katabi lang namin to mga idol, doon kami sa kabila. Ito. Tapos pag ano mo dito sa gilid, ang dami, ang dami nilang tanim na ganito, puro kardis nakapalibot. Yan, mayroon ano diyan, yun. May ilog diyan, diyan ako nagdadaan sa ilog na yan. Ito, ito. Yan mga idol, paki-comment nyo kung anong tawag sa inyo tong gulay na to. Yan. Ito, ito marami dito, oh. Ito. Yan. Ang sarap nito mga idol. Sarap nito iluto. Hinihintay pa to na ano siya matuyo. Pag natuyo na to, inaalis na yung buto niya dyan sa balat. Yun na yung iluluto. Pwedeng maulam. Ito, mayroong maliit na ilog dyan. Diyan ako nagpapainom ng ano ng kalabaw ko. Ito. Galing na ako na gano'n mga idol, galing na ako nag pastol sa kalabaw ko kaya pauwi na ako. Ito, ang ganda dito, oh. Yan. Kayo, may mga tanim din kayo na ganitong klaseng gulay. Ito, ito natumba. Hmm. Marami silang mga tanim mga idol na ganyan. Meron pa doon sa kabila. Yun, yung yun. Ganon din yun, kardis. Ang bintahan kasi ng ganito mga idol, ano nila, yung per kilo ata ibubuto or pwedeng isupa, supa-supa. Yun, at saka ibibinta. Okay, thank you.